Gov?
Magandang tanghali rin, Drew, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon.
Opo, salamat po, Gov, sa inyo pong pagpapaunlak. Gov, kamusta po ang sitwasyon sa inyo pong lalawigan?
Alam mo, lahat nag-anticipate ng napakalakas na super typhoon kasi yan ang unang balita. At ang maganda dyan is talagang naghanda lahat kasi super typhoon. As it turned out, ngayon, I was expecting talagang malaking damage. Alam mo naman, na Yolanda na tayo.
Yes.
So, parating kino-compare natin doon. Pero ang lumabas dito ngayon is minimal ang damage natin. As we speak right now, wala pang reported casualty.
Oh, very good.
At as we speak right now, tinitingnan namin kung merong landslide, merong bumabaha. Kakaiba itong bagyo na to kasi medyo kulang sa ulan, which is maganda.
Hangin lang.
So, hangin lang.
Okay.
Okay, so ang karamihan ng reported namin dito at karamihan ng ginagawa ng mga LGU ngayon is clearing of roads, which is actually halos tapos na ang pag-clear ng road, mga daan, mga highway, nadadaanan na. Wala namang malalaking puno talaga. Ang inaantay na lang ng lahat is kailan kami magkakakuryente. Yan ang mga tanong ng mga bayan-bayan.
Ayun.
Oo. So, which is kuryente.
Kuryente ang problema. Alright.
Well, which is a good news, Drew, kasi usually hindi yung pahingi ng pagkain, may natumba kami dito, kailangan namin i-rescue.
Oo. Hindi usual, no? Oo, hindi yung ganon.
The usual.
Oo.
Ang sa kanila, eh, kailangan kami magkakakuryente.
Kumusta naman po, Gov? Of course, bukod sa kuryente, tubig, hindi naman ho ba naapektuhan?
Ang tubig, hindi na, wala kaming reported na namumroblema sa tubig.
Alright.
Mga puno lang talaga, merong poste, ilang poste na bumagsak. But other than that, wala na. Nakausap natin ang NGCP. As of 4 a.m., ready na sila magbigay ng power kasi pinatay muna nila. Kaya lang, ang mga co-op naman natin, naninigurado na ang mga linya walang puputok kapag nag-energize sila. So sinisigurado lang nila, we're hoping that within today, magkakailaw na lahat.
Opo. Alright. Meron ho bang mga evacuees, merong mga nagsilikas, meron po bang mga nananatili sa mga evacuation centers, Gov?
As of kahapon, ang bilang namin sa evacuees namin, 88,000.
Ang malaking numero yan kasi noon, alam mo, bago mag-Yolanda, pag nagwa-warning ka, walang gustong lumipat. Pero ngayon, 88,000 ang lumipat.
Oo. Mhm.
Hindi pa siguro namin nabilang yan lahat kasi marami.
Mhm.
At karamihan din ay nagsiuwian na ngayon.
Mm.
At ang I expect na by the end of the day, lahat yan makakabalik na sa mga bahay nila.
Opo. Alright. Opo.
Pwera na lang kung masarap ang pagkain sa evacuation center. Baka mag-extend.
<laughs> Pero puro, well, of course, alam naman natin kung anong mga pagkain sa mga evacuation center, di ho ba, Gov? Well, opo.
Oo.
Kidding aside po, Gov, yung atin ho bang mga supplies, of course, relief goods, relief items, kamusta naman po? Lahat ho ba na preposition before po nitong pananalasa ng malakas po na Bagyong Tino?
Ang unang nag-prepare niyan mga mayors talaga.
Mm.
Pag naubos din sa kanila, tsaka kami papasok.
Mhm. Mm.
So far, wala pang humihingi.
Mhm.
Wala pang naubusan. Mukhang lahat nakapaghanda.
Oh, very good.
So yan ang maganda, lahat nakapaghanda lahat. Mukhang ano na kami eh. Mukhang praktisado na kami dito eh.
<laughs> Natuto na.
After mo ma-experience kasi yun lang, matututo ka talaga.
Oo. Siyempre, Yolanda 'yon, Gov eh.
<laughs> Ayaw na namin maulit.
Malakas 'yon. Ayaw na nating kahit sino naman siguro, no? Ayaw na nating maulit yung ganong senaryo na good for Leyte itong naganap nga na ito, though talagang nakakalungkot, no, yung istorya po ng pananalasa ng Yolanda. Aside from that, Gov, any other challenges po na kinakaharap po ang inyong province, ang inyong mga kababayan, bukod doon sa supply ng kuryente, may iba pa po ba tayong mga problema na maaari pong kaharapin?
Wala na, may isang bayan lang na merong isang lugar doon na sinabi ng MGB, hindi na pwedeng tirahan, hindi umalis yung mga tao.
Mhm.
Of course, walang lilipatan, no? Inaayos pa namin ni Mayor kung saan sila lilipat.
Saan po yan, Gov?
Pero yung sa Villaba ito.
Okay. Villaba.
Oh, town of Villaba, oh.
Ah.
Ngayon, ito nga, yung dumating bagyo, pinalikas namin sila kasi delikado doon sa area na yon.
Mhm.
Baka may mga boulders na mahulog. So pinalipat namin sila, pero yung pinalipat na namin, ayaw na ni Mayor pabalikin.
Oh. Ah. Okay.
Siyempre, kasi kinondemn na nga yan. Yung problema, tirahan nila.
So saan i-relocate?
So kami nagko-coordinate.
Naghahanap si Mayor ngayon ng isang
Opo. Opo. Gov? Opo.
at lilipatan na lugar na to, siyempre kailangan ng temporary shelter, kaya kami naghahanap ng magiging kasagabay namin pagtayo ng mga temporary shelter, lalo na yung OCD.
Alright. Alright. Opo. Gov, kumusta po ang biyahe po ng mga barko? Hingi lamang po kami ng update doon po. Hindi ho ba naapektuhan ho yung mga biyahe, lalo po yung mga tama ho ba hindi pa tapos yung rehabilitation nitong San Juanico Bridge?
San Juanico Bridge, matagal-tagal pa yan bago ma-rehab.
Tagal pa. Alright.
Oh, so that, although operational yan ngayon, up to 3 tons lang. Kung meron mang barko na mga hanggang ngayon hindi pa pwede, eh itong nasa, hindi sa Pacific side, kung hindi doon sa facing Cebu.
Okay.
Kasi tumawid yung bagyo doon. So ngayon, medyo rough waters pa at wala pa nagbiyahe.
Alright.
I think for the day, wala muna itong biyahe kasi rough waters pa.
Okay. Gov, meron pa pong isang paparating na bagyo. Actually, ang sinasabi po dito, ang forecast po ng PAGASA, posible pang lumakas at maging isa na namang super typhoon by weekend. Yun po ang sinasabi ng PAGASA dyan po sa bahagi po ng Pacific Ocean. Kamusta po ang, of course, the usual preparation po dito po sa paparating na naman na bagong sama po ng panahon?
Well, it's going to be the usual preparation kasi sa totoo lang, itong bagyo na itong dumaan pa lang si Tino, as of Saturday, tinatrack na namin kung saan papunta yung bagyo, saan tatama. So may margin of error yan kasi itong ang bagyo na to, ang akala ng lahat, kahit kami, lahat ng forecast, hindi lang PAGASA, JTWC, Japan Forecast, tatama sa Southern Leyte, hindi pala sa Southern Leyte tumama, dito pala sa Leyte. At ang expected noon is talagang napakalakas at ang lumabas naman dito is mga 180 kilometers. Malakas pa rin yan. Ang Yolanda kasi drew 325.
Yes, malakas din 'yon. Mas malakas 'yon.
So itong 180, malakas pa rin to, pero ang forecast sa una is it was going to be 250. So we deal with margin of errors sa kung saan maglalanding tsaka kung ano ang speed nila, ano ang lakas ng hangin. But all preparations are the same.
Yeah.
We always expect the worst.
Alright. Opo.
At ito nga, in-expect namin ang worst, ang damage natin minimal.
Alright. Yeah, very good. Very good po. Gov. Last few questions na lang, Gov. Masasabi ba natin we are 100% confident, masasabi natin na almost na perfect na natin yung mga ganito pong preparation during may calamity po, Gov, lalo na sa Leyte, na which is alam naman natin ng history ng Leyte.
Oh, ganito na lang, Drew. I-compare ko na lang to yung experience ko, yung energy secretary ako.
Yes, before. Opo.
Kasi pagkatapos nun, nag-uusap-usap na lahat kami sa sektor, kasama yung mga co-op. Sabi namin, itayo natin mga poste. Sabi namin, no, sige, patibayin natin 350 kilometers kasi 325 ang Yolanda eh. Magtayo tayo ng kayang 350. Merong nagtaas ng kamay. Paano kung 400 ang dumating? Sabi ko, di gawin natin 450. Paano pag 500? Gawin natin 600. Eh, paglabas niyan, eh, pader na yan. Hindi na poste yan.
Oo.
Makapal na. So, and it becomes impractical. So, this is what I always tell everybody when it comes to preparedness. You can only prepare so much. But really, hindi mo alam if it's going to be enough. But you maximize the preparation.
Well, talagang, of course, it's natural, ano yan, force of nature, ika nga, di ho ba, Gov? Last na lang, Gov, gumana ba? <laughs> Ito, tanong ng taong bayan, yung ating mga, oh, sabi mo nga, walang pagbaha, pero yung mga infrastructure projects natin dyan, mga flood control projects natin dyan, 100% ay gumagana.
Hindi ko masabi kasi wala nga masyadong ulan eh.
Yeah.
Mukhang merong nagdadasal na hindi mag-flood.
<laughs> Oo.
Kung sino man. Okay, medyo pinagbigyan sila ngayon.
Aha. <laughs> Well, anyway. Alright. Marami pong salamat, Gov, sa inyo pong oras at ingat po kayo lagi, Gov. Magandang hapon po, as always.
Thank you very much, Drew.
Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo at good luck po sa inyo. Si Governor Jericho Icot Petilla po yan, isa na rin po sa mga suki po ng atin pong himpilan, si Governor Jericho Petilla ng Leyte.